Una, yung pong sa N B I uh, D N A test na ginawa po sa bangkay na sinasabing kay Jovelyn. Uh, nagpalabas yung P N P ng kanilang result at siyempre para maging balanse, tayo ay nag-request sa N B I na gumawa ng separate D N A test doon sa bangkay. Yung sa P N P, lumitaw na kay uh, Jovelyn talaga yung bangkay. At sa N B I, lumitaw na kay Jovelyn din daw talaga. At meron tayong report dito from the N B I. Ito. In fact, this was dated back in September sixteen. And then after a few days, nagpalabas ng result ng N B I. At nagpapasalamat po tayo sa N B I dahil pumunta mismo sila, yung kanilang forensic expert sa Puerto. They conducted the uh, D N A testing at yung resulta lumitaw na kay Jovelyn talaga based doon sa N B I D N A test. Nag-request tayo na sumailalim sa polygraph test si Leobert at saka si Jobert. Pumayag sila kasi voluntary naman. Yung N B I din na nag-conduct ng polygraph test. Sa polygraph test result, unahin natin kay Jobert. Jobert Valdez Tamon, magandang hapon.
Po. Magandang hapon din po, Idol.
Kayo po ay uh, ginawa ng polygraph test o lie detector test ng N B I. Sa palagay mo, anong resulta mo? Nagsinungaling ka o nagsasabi ka ng totoo?
Na yung nabalitaan ko lang po na napasado po ako sa pag-detect, uh, lie detect na nila po.
Nabalitaan mo.
Opo, nabalitaan ko na rin po.
Okay. So, sa iyong result, lumilitaw at ikaw ay truthful.
Opo.
Na ikaw ay uh, nagsasabi ng totoo sa lahat ng mga pronouncement mo. Ibig sabihin, sa lahat ng mga sinasabi mo sa, sa, sa media, sa amin, nagiging makatotohanan ka.
Opo.
However, dito po kay Leobert Dasmariñas, siya po ay lumagpak. At ang nakakalungkot nga po, si Leobert ay ayaw na po kaming kausapin, nagtatago na raw at umiiwas. At syempre, hindi natin pwedeng pilitin. May nagsabi dito na sana private daw yung polygraph test. Ayaw pong makialam ng mga private uh, polygraph testing facilities tulad ng suki natin, Truth Verifier, kapag meron na pong nangyaring pag-iimbestiga na ginagawa ang ating law enforcement. Ibig sabihin, ayaw nila makisawsaw. Yun yung patakaran nila. So talagang N B I lang or P N P. Pinili natin yung N B I at lumitaw nga talaga yung resulta na si Jobert ay nagsabing totoo at si Leobert ay Hindi naging truthful. Ayon kay Mary, matapos daw po sumailalim sa polygraph test, itong si uh, Leobert agad na umiiwas na. Kasi tinatawagan po siya ni Mary, meron po sana siya mga uh, gagawan, uh, gagawing mga follow-up na pagtatanong, eh nagtatago na raw po itong si Leobert, umiiwas at ang palaging sinasabi raw pag nagte-text ay busy sa trabaho. Hindi po namin pwedeng pilitin ng isang taong ayaw na po makipag-usap sa amin. Kasi po itong ginagawa namin pag-imbestiga at pagtulong sa isang tao, kasi po yung mga tulong na ibinibigay namin dito, gusto namin voluntary na tatanggapin ng mga taong lumalapit sa amin. Yung mga taong tutulungan namin, gusto namin voluntaryo na tatanggapin. Okay, tatay ni Leobert ang sumagot. Tapos binabaan tayo ng telepono. Attorney Giselle Dumlao, N B I spokesperson. Magandang hapon po, Attorney Dumlao.
Sir, magandang hapon po.
Una sa lahat, kami po ay nagpapasalamat po sa N B I dahil po sa mabilisang aksyon at uh, pagtugon po sa kahilingan ng pamilya uh, nitong si uh, Jovelyn, at kayo po ay nagpadala ng mga tao ninyo sa Palawan para magsagawa ng D N A testing, the same time uh, polygraph test doon sa mga personality na supposedly involved sa krimen. Matanong ko lamang po, Attorney Dumlao, yung proseso po ng paggawa nyo ng D N A test, kapareho din ho ba ito sa proseso na paggawa ng P N P?
Yes, sir. Ang uh, yung pong proseso na ginawa ng N B I ay um, pasok po sa international standard at uh, kaya pareho po.
Kasi may binibasihan niya yung tinatawag na uh, international standard. Doon po sa ginawang test ng N B I, lumitaw nga po na yun ay talagang kay uh, Jovelyn. Alright.
Yes, sir. Yes, sir. Tama po yun.
Okay. Ang gusto po kasi ng mga kamag-anak, ang N B I po nga hawak dito. Pwede ho ba, ma'am, ipagpatuloy na lang po ng N B I ang pag-iimbestiga?
Yes, sir. Uh, in, sa ngayon po ay meron po kaming um, isinumite na investigation report na nga po sa Prosecutor's Office ng uh, Puerto Princesa City. At um, kasama nga sa rekomendasyon namin dito ay incorporate po ang report ng N B I sa kaso na isinampa ng P N P laban sa dalawang subject na si Leobert Dasmariñas at si uh, Jobert Valdez Tamon, sir.
Opo. Okay. Yan po kasi ang gustong mangyari ng uh, pamilya ni Jovelyn at maging po yung mga Palawenyo. Uh, gusto na talaga nila yung N B I pong humawak sa kaso. So, mabuti po yon na yung N B I na po ang uh, uh, gagawa ng mga follow-up investigation tungkol sa case at uh, pasintabi sa P N P. Mukhang wala atang tiwala ang mga Palawenyo sa mga pulis dyan sa Palawan, pero mas malaki ang tiwala nila sa N B I. Salamat po, Attorney Giselle Dumlao, Madam. Salamat po, Madam.
Maraming salamat, sir, at maraming salamat po sa tiwala ninyo sa N B I. Thank you, sir.
Thank you. Thank you po, ma'am. Okay, si Leobert, binababaan pa rin tayo ng telepono. So again, di natin pwedeng pilitin yung taong ay makipag-usap sa atin at sinasabi po namin dito palagi, yung pagbibigay po namin ng tulong dito, kailangan yung pagtanggap ng binibigay namin tulong ay voluntary. Okay? Hindi sa pilitan po yung pagbigay namin ng tulong dito. Hindi po kami namimilit. So doon sa gustong tumanggap ng tulong namin, dapat voluntaryo din ninyo tatanggapin kasi hindi kami namimilit. So in this case, itong si Leobert, ayaw na niya ng tulong namin. At siya po ay nagtatago na, so wala po kami magagawa. At busy sa trabaho, of course. Odette, pakisabi kay Mary, wag na natin gambalahin si Leobert. We have to respect his desire na manahimik, na ayaw tayong kausapin. Totoo yan, I'm serious. Kasi baka mamaya sasabihin makulit tayo. Okay? So, wag na. At nangako naman tayo dito na in the event na lumagpak si Leobert, na kinol niya, aatras tayo. Hindi tayo magbibigay ng tulong na sa kanya. We will no longer help him. Kasi ang balak sana natin, kung ang plano, kung lumitaw na siya ay truthful sa result ng lie detector test ng N B I sa kanya, all the way tayo. Magbibigay tayo sa kanya ng legal assistance at kung ano-ano pa. Even financial assistance. Mm-hmm. Pero bumagsak at ayaw niya makipag-usap sa atin, even before na lumabas yung exam, yung result ng N B I daw, ayon kay Mary, umiiwas na itong si Leobert. At again, karapatan niyang umiwas at karapatan niyang hindi magsalita at kailangan galangin natin yan. Okay? Yun lamang. Jobert, pumasa ka at uh, ayon sa lie detector uh, test result ng N B I, nagsasabi ka ng totoo sa mga binitiwan mong statement sa media man o sa mga otoridad.
Po.
Okay? Sige. Salamat sa iyo, Jobert.
Opo. So, yun lang naman po talaga yung gusto kong mangyari din, yung talagang malaman yung mga katotohanan at saka yung kung sinong, kung sino sa amin dalawang nagsisinungaling po, idol.
Kumusta naman po yung sugat mo?
Ito po, ka, hindi pa rin masyadong magaling, na tuloy-tuloy pa rin po ako nagagamot. Kasi po, tatlo yung sugat ko, mayroon po akong iniinda na sugat yung nasa gitna ng, yung malapit sa spinal cord ko po, kasi hindi po pa ako makapagtrabaho. Kahapon nga po, sinubukan ko mag Pala ng hinukay na lupa dito sa pantambak sa poste ng bahay ng kapatid ko na hindi ko kinaya. Sabi ko parang hindi ko pa kayang ano. Kaya hindi pa po ako makapagtrabaho ng maayos. Kaya yun ngayon po yung sinasama ko ng loob kay Leobert. Mabuti nga sila nakakapagtrabaho. Ay ako naman ngayon dito na walang trabaho. Halos nahirapan na rin pamilya ko. Yung pamilya ko wala namang hanap buhay na maganda. Tapos ako hindi pa makapagtrabaho ng maganda. Kaya nahihirapan din po ako, kaya lalo na sa mga pambili-bili po ng mga kailangan ko ng paggagamot. Yan lang po.
Ilang araw po kayo sa ospital, Sir Jobert?
Bali, parang dalawa, magadalawa, kulang-kulang po dalawang linggo rin yata po yon. Parang thirteen days yata po.
Hmm. Sinaksak ko ba kayo? Tinaga?
Sinaksak po, nasak, nasaksak po tatlo, yung isa nasa tagiliran, tapos yung dalawa nasa likod mismo, yung sa malapit sa may final cord, yung sa may baywang banda, tapos yung isa mataas-taas konti, yung sa may bandang pambaga po yung isa.
Hmm, tatlong tama po ng saksak kayo.
Opo.
Ano pong uh, ins- gamit na panaksak?
Kutsilyo po. Yung kutsilyo po na tinuturo niya na sinasabi na sa akin lang, sa akin daw niya, inagaw niya lang daw po.
Siya ba ay may sugat?
Wala po.
Ikaw lang may sugat, ikaw lang nasaksak.
Opo, opo.
Inagaw mo sa kanya yung kutsilyo?
Wala na po, hindi ko po naagaw yung kutsilyo sa kanya kasi yung tama ko, ininda ko na kagad yung pangatlo, bumagsak na po ako. Kaya hindi ko po naagaw yung kutsilyo sa kanya.
At meron ka mga tama ng saksak sa likod, kamo?
Opo, opo.
Ilan po yung tama ng saksak sa likod?
Bali tatlo po.
Ah, tatlo sa likod. Tapos sa harap, meron din.
Wala po, wala po akong tama sa harap.
Bakit puro sa likod ang tama, sir?
Nayakap niya kasi po ako yung pagsalubungan namin sa madilim, nagkasalubungan kami, akala ko suntok lang rin. Yung pala, may kutsilyo na siya. Pag suntok ko sa kanya, tumama yung suntok ko sa dibdib niya, nayakap niya ako. Pagkayakap niya, tumama yung, yun yung pagkayakap niya, yun yung tamang pagbayo niya sa likod ko ng mga kutsilyo.
Pagaling ka, Sir Jobert. At kung ano pong may tutulong namin sa iyo, sabi mo na walang ka ng trabaho, ilang araw ka hindi nakatrabaho, sige po, kakausapin po kayo ni Odette at namin reporter kung ano pong pwede namin maitulong sa iyong pamilya gawa nitong hindi po kayo nakapagtrabaho.
Opo.
Ano po?
Opo.
Ng ilang araw. Sige po.
Opo. Opo.
Ah, salamat po, Sir Jobert. Magandang hapon po.
Maraming salamat din po, Idol.
Odette, pakisalo si Sir Jobert ah, para doon sa tulong na pwede natin ibigay sa kanya, sa kanyang pamilya, lalo na dahil nawalan siya ng trabaho for several weeks. Okay? Ah, diyan po nagtatapos ang aming pong ah, pagtatalakay sa kaso ng ah, missing na si uh, Jovelyn diyan sa Puerto.